Bobs. Ayan, tinira na. Tama naman itong mga alaga natin.
Nandito na nga yung matatakaw kong alagang kahayupan.
Ito yung pangunahin natin sangkap sa pagkain ni Bogart. Kaya ano pa, tara na!
Unang hakbang ko nga pala nito ay kailangan mahugasan muna at malinis na malinis siya. Patuloy-tuloy ko na nga nilalagay at binibigyan natin ng dekorasyon yung ating pagkain ng ating alagang kahayupan. Nilalagay ko na nga ng marahan na marahan na marahan na may kaunting kabilisan din lang naman yung ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Kamatis naman o kaya tomato yung aking hinihiwa ng hinihiwa na. Patuloy-tuloy ko nga siyang nininipisan ng nininipisan hanggang sa matatapos ko na nga siya at ilalagay ko na naman siya bilang dekorasyon sa mga pagkain nating alagang kahayupan.
Pero bago yung alaga natin kahayupan, si Mister Peps muna. Malutong. Ito yung maganda sa katawan siguro. At natitiyak ko talaga yun. Kaya ano pa, tara na! Kaya nagmamadali na. Ayan, nagmamadali na itong mga alaga natin kahayupan. Bogs, posisyon ka na, Bogs. Ayan, tinira na. Tama naman itong mga alaga natin. Kanya-kanya na silang kain. Takaw sila. Umaakit nyo naman ako.
Sa sobrang takaw nga ni Bogs, muntik pang isama yung aking kamay para sa kanyang pagkain.
Bogs, makagat ako, Bogs.
Muli itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan kung nais nyo rin lang naman. Kung sakasakaling mapaibig kayo ng aking video at ng aking alagang kahayupan, don't forget to like and follow and share para sa pagpapatuloy-tuloy namin ginagawang simpleng-simple lang naman.
Grabe, takaw talaga nila. Ayan, kita mo lahat sila, sila kumakain, kanya-kanya. Kahit ano talagang uri ng gulay, itong mga alaga natin kahayupan. Malakas silang kumain. Minsan nga, nag-aaway-away pa sila. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayong lahat. Ayan, naghahanap pa sila. Kulang pa.
Babu, hanggang sa muli.